Mga kalakbay, biyaheng Malolos, Bulacan ako ngayon. Pag-alis ko sa Cavite kanina, maganda na yung panahon eh. Pero pagdating ko dito sa NLEX, sobrang sama din pala ng panahon dito sa Bulacan ngayon. Akala ko tuloy-tuloy na yung pakita ng araw. Kaya napatigil ako dito sa gasoline station ng NLEX dahil sa sobrang lakas ng ulan. Mga kalakbay, ito na yung sinasabi kong masamang panahon dito sa parting Bulacan. Going to Malolos, Bulacan pala ako ngayon mga kalakbay. So nandito na ako sa may, approaching na ako sa may Bocaue exit. Ito yung panahon dito, sobrang dilim. Pabuhos na yung malakas na ulan dito. Alam naman natin na yung mga nakarang araw, binabaha din yung Bulacan eh. Ngayon, ma-experience natin yung ulan dito. Galing pala ako ng Cavite kanina. Medyo maganda naman yung panahon doon sa pag-alis ko. Lumiwanag na. Pero dito, pagdating ko sa NLEX, ito yung sitwasyon. Sobrang dilim ng kalangitan. Ito na nga, yung malakas na ulan, bumuhos na. Dito sa Bulacan ngayong araw ng September 6. Sobrang lakas ng ulan dito. So, parang 4 na araw o 5 araw ko na tong pagbablog sa puro masamang panahon na. <laughs> Puro heavy rain ang nasasagupan natin sa araw-araw na paglalakbay natin. Hindi lang pala sa Cavite, pati rin dito sa Bulacan. So, yun ang delikado rito pag nasa NLEX tayo. Pagka ganitong kalakas na ulan, na halos mag zero visibility na eh. Kaya dahan-dahan lang talaga rito at saka awareness lang sa pagmamaniho para safe tayo makarating sa pupuntahan. Approaching ako ng Tambubong exit mga kalakbay, pero kita natin talagang sobrang lakas ng ulan. Mahirap, lipat tayo sa inner lane. Huwag tayo sa fast lane kasi hindi natin nakikita yung kalsada. Ito, grabe oh. Sobrang lakas. Tambubong exit. Takbong pogi na naman tayo rito. Nasa NLEX pa.
Hingihin ako mga kalakbay, di ako makaihi eh. Titigil sana ako sa gasoline station <laughs> pero wala eh, pagbaba ako, basang-basa ako nito. Kaya ito pa naman katindi yung ulan, no? Talagang sobrang-sobrang ulan ang dala na bagyong Enteng eh. Ito, bakas pa rin ang bagyong Enteng to eh. Kahit na nakaalis na sa atin, pinalakas kasi yung hangin habagat. Kaya ito tayo ngayon. Isang linggong walang humpay ang ulan. Lagi tayong basa. Sana all basa. Basa ang kalsada palagi araw-araw.